Ha? Ano sinasabi mo? Di kita maintindihan. Bakit niyo man lang sinabi yan? Bakit niyo man lang sinabi yan?
Hindi ko akalain sa tagal ko mag-travel na ako pala ay mabiktima din ng scam. Grabe guys. Oo, tama narinig nyo. Nabiktima ako ng scam sa Dapitan. Kukwento ko sa inyo kung paano nangyari at paano ako na-scam sa Dapitan. Tara.
It was July 1 habang naga-scroll-scroll ako sa CP ko, dumaan sa aking wall ang post ng Right Deal Travel and Tours na may promo sila ang Dakak Tour Package for only 1,500 pesos. Sa sobrang excited ko, agad ko sila tinawagan si Right Deal at nagpabook ako papuntang Dakak. On July 3, travel time na namin. It was 10 p.m. at sa McDo Tetuan kami nagkita. At doon na kami sinundo ng bus at sobrang dami namin. Nasa 50 katao kami nagsabay sa isang bus. Kita sa aming mga mukha ang excitement na makapunta sa Dakak at Fantasyland. Nakarating kami sa Dapitan at around 6 a.m. First stop namin kung saan nagland ang national hero natin si Dr. Jose Rizal at dito sa Dapitan nakulong si Jose Rizal ng maraming taon. Second stop namin ay ang mapa na ginuhit ni Dr. Jose Rizal at ang lumang simbahan sa Dapitan na itinayo noong 1871. Third stop namin ang Rizal Shrine. Dito nakakulong ang pambansang bayani natin ng maraming taon. Dito makikita nyo ang mga ginawa ni Jose Rizal habang nakakulong siya. Fourth stop namin ay pumunta na kami ng Dakak Beach Resort. Dito, nagtaka na talaga ako kasi dire-diretso lang kami pumasok, ni hindi man lang kami nagbayad ng entrance fee. Pero hindi ko na muna inisip yun. Sabi ko baka mamaya siguro kami sisingilin, so in-enjoy na lang namin muna ang pagpunta namin sa Dakak Beach Resort. Pagkatapos namin sa Dakak Beach Resort, dinala naman kami sa river cruise para mananghalian. Nagtataka ulit ako dito dahil wala rin kami binayad. Pero hindi ko na rin masyadong inisip yun dahil gutom na talaga ako at in-enjoy ko na lang muna ang kain habang naglalayag kami sa ilog. Inisip ko na lang baka mamaya pa siguro kami sisingilin pagkatapos namin kumain. Pero natapos na lang kami kumain at umalis sa bangka, hindi pa rin kami siningil. Pagkatapos namin mamasyal ng kalahating araw, nagtaka ako, meron na kami agad accommodation ni hindi man lang kami nag-book. Ang ganda ng accommodation dito at ang lamig at komportable talaga ang kama at ang unan. Pagkatapos namin mag-check-in at magpahinga, hindi na namin sinayang ang oras. Agad-agad kami pumunta sa Fantasyland. Dito, pinapasok lang din kami kahit hindi kami nagbayad ng entrance fee. Ang nasa isip ko, Baka siguro or mamaya na lang kami sisingilin yung isang beses lang, pero worried na ako. Baka makulangan ako ng pambayad. Pero hindi ko na rin masyadong inisip yun. In-enjoy ko na lang muna ang pagkakataon ko na makapasok sa Fantasyland. Sinabihan pala ako ng kasama ko dito na nakakapag-ride lang sila kahit anong ride gusto mo at unlimited ito. At ito talaga yung gusto kong puntahan sa Fantasyland, yung Snow World. Grabe guys, sobrang lamig talaga dito, as in para kang nasa ibang bansa. In-enjoy ko talaga ang sarili ko dito, para akong bata na naglalaro sa Snow World. It was a memorable experience na nakalimutan ko na nga kung magkano kaya ang babayaran ko sa trip na ito. Pagkatapos ko mag-enjoy sa Snow World, lumabas muna ako kasi nagutom ako. Dito kami sa labas nag-dinner. Dito, gusto ko na tanungin si ma'am kung magkano ang babayaran ko additional. Pero nag-alanganin ako, sabi ko, mamaya na lang at ang dinner ko pala dito, hindi rin ako nagbayad. Pagkatapos namin mag-dinner, bumalik kami ulit sa Fantasyland at pumasok kami sa Horror House. Grabe, muntik mapunit damit ko dito dahil sa kasamahan ko. Nakapikit na nga pero takot pa rin. Pumasok din kami sa Lakbay Pinas. Dito, makikita mo ang iba't ibang lugar ng Pilipinas. Ang ganda din dito dahil marami kang matutunan na ang bawat bayan sa Pilipinas ay may magagandang atraksyon at magagandang pasyalan. At makikita mo din dito na ang bayan sa Pilipinas ay may kanya-kanyang pista na bawat taon pinagdidiriwang. Akala ko tapos na ang kasiyahan sa Fantasyland. Yun pala, meron pa silang inihanda na show para sa amin. At nanood kami. Sobra kaming namangha sa napanood namin. Para kaming nanood ng international stage play. Sobrang ganda, as in, mamangha ka talaga sa mga talent ng mga nagpe-perform sa stage. Pang-international talaga ang mga talent nila. From dancing to fighting, tapos may mga paapoy-apoy effect pa. It was unforgettable moment for me na makakita ng ganitong show kung saan nakikita lang natin sa teatro. Sobrang sulit talaga ang pagpunta ko sa Dapitan. Pagkatapos ng show, meron pang silang inihanda na Parade of Lights kung saan nakikita mo ang mga kamangha-manghang nilang mga costume at mga magagandang diwata sa karwahe. It was a colorful parade na ma-amaze ka talaga. Kinabukasan, pauwi na kami at dito na ako kinakabahan. Parang may mali talaga. At dito, kinausap ko na talaga si Ma'am Grace.
Ma'am, magkano yung additional ko sa kuwan, trip natin, ma'am?
Ang trip natin sa Dakak, wala tayong additional kahit piso. Lahat yun included. Ang Dakak entrance fee, Fantasyland entrance fee, all access na yun, unli rides with Snow World, Horror House, and Lakbay Pinas. May libre na kayong one lunch, one dinner, hotel accommodation, and bus transportation, round trip.
Ha? Ano sinasabi mo?
Di kita maintindihan. Bakit ngayon mo lang sinabi yan?
Sir, lahat po yan ay free. Kasama yan sa package natin.
Ay, naku, sana sinabi mo aga. Dinala ko sana buong pamilya ko, mga barkada ko, pati mga pinsan ko at mga relatives ko. Grabe, ang mura pala nun. 1,500, kasali na lahat.
Yes, sir. Kasama na po lahat. All included na po.
Ayan. So ano pang hinihintay nyo? Mag-book na kayo sa Right Deal Travel and Tours. 1,500 lang, kasali na lahat. So, eto yung page nila. Click mo lang yung page nila yan. Hanapin mo dyan sa Facebook at mag-message sa kanila at mag-inquire about sa Dakak Tour. Na-scam kami sa Dapitan!
Ito yung scam na kakaiba, na sobrang sasaya ka, na hinding-hindi mo makakalimutan. You will cherish it for the rest of your life and will give you a memories of a lifetime. God bless us all. Thank you for watching.